Ang paglipad ng isang bansa ay hindi nakukuha sa panaginip at pangarap lang. Dapat may inisyatibo, pagpupursige, dapat may paggawa at pagkakaisa. Ang gustong lumipad, kailangan may lakas, alam kung saan pupunta, may sariling direksyon at hindi nagpapadala sa ihip ng hangin. Dapat may galing at talino. Matagal na nating gustong lumipad. Ready for takeoff na tayo. Ito si Gibo Teodoro, dating Secretary of National Defense, dating Congressman, subok na piloto, forever Filipino, handang lumipad kasama ninyo.
Tara!